Panuto sa pagpasa ng interactive notebook. Dahil di ko pa po kayo kilala, ito po ang ating gagawin. Sumunod lang po sa panuto. Una, gawin po ang takdang aralin sa inyo pong interactive notebook. Ikalawa, kuhaan ng litrato ang ginawa ng bata na makikita sa pupil's output. Paunawa, gawing malinaw ang pagkuha ng litrato. Ikatlo, isend ang picture sa inyong guro. Kaapat, i-check po ito ng inyong guro. Pag binalik po sa inyo ito, meron itong nakalagay na score at date checked. Isisend ang litrato ng na-checkan ng guro pabalik sa may-ari. Kaanim, kapag natanggap na ang litrato na may check ng guro, isulat na ito sa table of contents. Gaya po niyan, may score, lagyan po ng page sa pupil's output at ganun din ang date check kung kailan ito ibinalik sa inyo ng guro. Sa teacher's input naman po, lagyan din ng page, topic, kung ano po yung diniscuss ninyo, at kung kailan po ito na-discuss ng guro sa inyo. Salamat po sa pakikinig!